Kaya ko pa namang ilaban ka. Kaya ko pa namang magtiis. Kaso nga lang, ikaw na yung umayaw. Kaya nagpatalo na lang ako. Bakit pa ba kita ilalaban kung ikaw na mismo ang nagbigay sa akin ng dahilan para sumuko at bitawan na lang? Wala kang ibang ginawa kundi ang iparamdam sa akin na hindi mo na ako kailangan. Lahat ginawa mo para mapagod ako. Samantalang ako, lahat ginawa ko para magkaayos tayo. Pero ngayon, nasanay na ako. Nasanay na ako na wala ka na sa tabi ko. Dahil sa panahon na kailangan kita, doon mo talaga pinaramdam sa akin ang salitang pambabalewala. Yung durog na durog ako sa sitwasyon ko. Pero hinayaan mo lang ako. At ngayon, panahon na rin para sa sarili ko. Panahon na rin para isipin at mahalin ko yung buhay ko.
Ang siyang dalangin ko, sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging